Shout out sa inyong lahat mga kabindors. Magandang araw, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Saan man tayo sulok ng mundo naroon ay binabati ko po kayo. Kumusta na po kayo mga kabindors? Ngayon mga kabindors, ang mission natin ngayong araw ay bisitahin natin si Ate Rona sa kaniyang pinagtitindahan. Kasi i-update natin mga kabindors. Ngayon may dala tayo sa kanyang sorpresa. Itong nasa sombrero ko, ito ang sorpresa natin. Yung ano ito mga kabindors, panangga sa hangin doon sa kalan niya kasi nahirapan nga siya magluto. Kaya ito isusurpresa natin. Kaya ginawa ko na munang ano ito, yung sombrero. Papakita natin sa kanya mamaya kung kilala niya itong nasa ulo ko. At saka may isa pa tayong surprise sa kanya mga kabindors ito.
Wow.
Bibigyan din natin siya ng payong kasi kawawa naman mga kabindors eh, maaraw doon at saka pag dumating yung ulan, kawawa siya. Maano yung ano niya, yung paninda niya ba, mababasa. Hindi man niya maitakbo sa kanila yung kay medyo malayo naman yung tinitirahan nila diyan sa school na kanyang pinagtitindahan. Kaya ang ginawa natin ay ibinili natin ng payong sa pamamagitan ng ating mahal na sponsor na mahabagin ang puso. Thank you, thank you so much Ma'am Anonymous ng Pennsylvania sa iyong ipinaabot po na gagamitin ni Ate Rona. At saka nagpapasalamat din ako doon sa ating mahal na sponsor din na siyang nagsusupport din sa aking munting channel. Kay Ma'am Jenny Bryan ng Australia. Ito po ang kanyang ipinabili sa atin. Pero hindi kilala ito ni Rona, ni Ate Rona. Kaya nga pahuhulaan natin ito ang panangga mga kabindors ng hangin doon sa kanyang kalan. Ayan mga kabindors, abangan nyo ako doon sa aming pag-update. Ayan.
Ayan po mga kabindors, nandito na tayo sa pinagtitindahan ni Ate Rona. Good morning, Ate Rona.
Ay, kuya. Oh, merinda na.
Mhm. Tuloy, oh, tuloy-tuloy ang ano mo dito, ano?
<chuckles> Tuloy-tuloy.
Ang imong negosyo.
Ay, tuloy-tuloy yung konting ano lang, puhunan.
Mm. Mhm.
Hayaan mo na, kuya. Tapos, araw-araw nagtitinda.
Oo. Kumusta naman yung ano, yung kitaan natin? Okay naman.
Okay lang naman, kuya.
Mm.
Kahit pa paano, mayroon naman.
Ayun. Meron naman din.
Maka, ano din ng, makabili din ng ano, ulam.
Oo.
Kahit maliit lang. At least mayroon pagkakitaan.
Mhm. Ay, maganda yan.
Extra ano lang. Initin ko nga ulit.
Ah, sige, sige. Ah, nilagyan mo na dyan ng plastic ano para hindi mahanginan.
<laughs> Oo nga. At saka ano, para yung dahon di makalaglag dyan.
Mm.
Kasi baka mamaya.
Mahirap nga magluto talaga na ano, mahangin.
Mm. Baka mamaya malaglagan ng gamo-gamo dyan.
Kaya
Masama dun sa niluluto, eh pagkain pa naman.
napapansin mo ba yung sombrero ko?
Oo nga, kuya.
Ha? Ano ito?
Ano?
Ano ito?
<laughs>
Ah, sombrero ito ng hari oh. Oh, kita mo no.
Ba't kaya ganon yan, kuya?
Ayan eh, talagang sinadya 'yun. Pero kilala mo ito.
<chuckles> Oo naman.
Kilala mo itong nasa kasuklob sa ulo ko. Kung ano ito.
Kung super, ano yan? Ano ba yan? Panangga sa ano?
Ayan, nahulaan mo. Kita mo, ginawa ko pang sombrero yan.
<laughs>
Hmm.
Ay, salamat, kuya.
Oh, ayan. Kasi nga, itesting mo nga doon sa ano mo, sa kalan mo, para maging ano na yung pagluto mo. Maging, ishoot mo sa mga butas.
Ah, sa mga butas.
Oh.
Teka lang, kuya, ba't parang ayun?
Ayan, ganyan.
Ay, okay.
Ayun.
Ayun.
Kahit ano na yun, mahangin, eh, okay na, ano.
Ay, thank you. Maraming salamat, ya. Sa tulong.
Alam mo ba ang nagbigay niyan sa atin yung ating ano, mahabagin din ang puso na nakakapanood sa ating video na ating mahal na sponsor.
Ay, salamat po. Salamat po sa nagbigay.
Sabi niya, bigyan mo si Ate Rona ng panangga niya dyan doon sa hangin. Sabi ko, ma'am, sige at maghahanap tayo kung makahanap tayo.
Siya po ay si ano, Ma'am Jeannie Bryan.
Hi.
Pasalamatan mo siya, Ma'am Jeannie Bryan.
Ma'am Jeannie Bryan, salamat po sa binigay mo po. Malaking tulong po sa akin. Para po hindi mahangin yung ano, yung super kalan. Mahangin po kasi.
Ayun nga po. Oo, safety na yan. Safety na yan, oh. Kita mo. Kahit medyo humangin yan, mayroon siyang panangga sa hangin na hindi siya.
Kanina nga bala ko magdadala pa ng karton. Kasi sabi ko baka mahangin na masyado doon.
Pero ito din naman dito, Ate Rona. Ano ba ito? Kasama mo siya?
Di po, may kaibigan, ang nanay nito kaibigan ko.
Ah.
Eh ngayon, napunta sa bahay, kaso lang, wala ako doon, kaya dito siya pumunta.
Ako. Mm-hmm.
Kaya yun, nagtulong-tulong na muna sa akin, kaya wala siya pasok.
Ah, tumutulong lang sa'yo.
Mm.
Napapansin ko yung ano mo, Ate Rona.
<laughs> Yung payo.
Ah, yung payong mo, napapansin ko. Dapat nga sana, ano, meron talagang, ano, meron ka payong dito ka, ano. Kasi pagdating ng ulan, magiging safety yung paninda mo at saka, ano,
Opo.
yun sana ang maganda.
Kasi maliit po siya eh.
Oo.
Hindi masakop sa ano eh. May nagtanong ako dun sa bayan, eh ang mahal naman kuya.
Oo nga.
Sobrang mahal. Kaya hindi ko naman kaya. Kung kaya bilhin.
Hindi mo naman kaya, Bel.
Eh makaipon siguro ako, baka matagalan pa.
Hmm. Eh, iyan na lang ang ano natin, Ate Rona, kasi siyempre, mayroon din mga tagapanood ng ating video na nahabag ano sa kalagayan mo nito. Dito na nagtitinda ka, wala ka mang payong.
Opo.
Eh, siguro ko mayroon aabot sa iyo ng payong ngayon na para isorpresa ka.
Wow, sana nga kuya.
Mm. Oo.
Laking tulong po sa akin yan. Salamat din ako kasi hindi nagbigay.
Be, pwede ba kita mautusan? Utusan kita. Pumunta ka doon sa ayon na motor na yun doon.
Yan, nakuha ng mga kabindors ang sorpresa natin ng bata. Inutusan natin doon sa aking sidecar upang kunin yung sorpresa natin kay Ate Rona. Ayan, Ate Rona, yung sorpresa ko sa iyo. Oh. Tingnan mo, Ate Rona.
Maraming salamat.
Ayan, tingnan mo.
Ay, may ganon. <laughs> Kaso lang. Ang laki nito, kuya.
Ayan nga, para masakop yung ano mo, dating ng ulan, hindi talaga maulanan yung paninda mo.
Kaso lang.
Ayan mga kabindors, ay safety na ang tindahan ni Ate Rona. Ito, nabilhan na natin siya ng kaniyang payong na malaki. Oh, safety na dito mga kabindors. Oh. Safety na ang ano mo dito, Ate Rona, yung pagtitinda mo.
Okay na po, hindi na po ako mabasa.
Oo. Ayan, thank you, thank you po sa ating mahal na sponsor, kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania, na siya pong nagmamahal dito sa mag-iina, kay Ate Rona at sa kanyang mga magkambal. Thank you, thank you so much po, ma'am, at napansin mo po ang gagamitin ni Ate Rona. Ngayon, Ate Rona, ano pa ang kailangan mo? Silya yata, no? Itong silya na ito,
Wala na po ako.
di bale sa susunod ay bibili tayo ng magamit mo dito na upuan.
Saka yung mga Tupperware na lang, kuya, na malagyan ng fishball, saka kikiam, tapos yung strainer, saka yung...
Oo. Apo. Yan nga po, at ano ang masasabi mo, Ate Rona, kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania?
Ma'am, maraming salamat po sa tulong niyo po na ibinigay po sa akin, pati po sa kambal ko. Malaking tulong po ito sa akin at sa aming pamilya. Maraming salamat po, Ma'am Anonymous po, sa binigay mo po sa amin. Maraming maraming salamat.
Yan po mga kabindors, ngayon naman ay ang mga kakulangan pa dito Ay, tinanong natin si Ate Rona yung kailangan bumili siya ng upuan talaga kasi itong upuan niya eh medyo ano na, biak. Baka daw maipit siya dyan at mahulog. Bibili tayo mga kabindos, bibigyan natin din siya ng upuan para may uupuan siya dito.
Yung mga
Pero hindi pa sa ngayon mga kabindors natin ibibigay. Pag-update natin uli ay dadalhin natin yung kanyang upuan at saka yung mga ano pa, Ate Rona, dito.
Mga strainer, yung Tupperware lang kahit hindi lang gaano kalaki, yung basta kulay puti na makikita nila na iba yung lagayan ng hotdog, iba yung lagayan ng kikiam, fishball, fries, yung
Hmm. O kung ano man na ilalagay dyan. O Ate Rona, masaya ka na?
Masayang masaya po ako sa tulong ni ma'am na hindi niya po kami pinabayaan.
Mhm. Mhm. Ano ang masasabi mo doon sa ating mga basher?
Sa mga basher naman, nagpapasalamat din ako kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi po ako nakapag-isip ng ganun paraan para makapagtinda.
Mhm.
Saka hindi ko po hinayaan yung mga anak ko mag sarili sila para malaman din nila kung paano magbiyahe.
Mhm. Yan na.
Maraming salamat po.
Oo. Yan, Ate Rona, basher yun na nakakatulong kasi kaya nga sila nagko-comment doon para maituwid ano yung dapat ituwid ano.
Saka hiningian ko po ng pasensya yung nasabi ko dun sa chat. Sorry po.
Mhm. Yan mga kabindors, hanggang dito na muna ang ating update. Na-update natin, okay na. O kahit dumating man yung ulan,
Hindi na po ako mababasa.
hindi na siya mababasa.
Kaya niyo po ma'am, i-anuin ko po yung kunti kong negosyo para lumago po at saka hindi po mawala. Para po hindi po ako mapahiya sa inyo sa nagtulong po sa akin.
Ayan, ayan. Ayan, sana Ate Rona, magtuloy-tuloy ang iyong negosyo.
Kasi po yung puhunan dito po, inano ko lang po, pambayad po ito sa bahay.
Mm. Mm.
Kaya hayaan niyo po. Tapos kahit pa paano meron po.
Oh, may kita naman.
<clears throat>
Maganda nga yun at nagamit mo. Tapos pag ibinayad mo na, may sobra na kasi may kita na eh. <laughs> Ayan po, maraming salamat po sa ating mga sponsor at sa ating mga viewer dyan na sumusubaybay nitong aking vlog. Thank you, thank you so much po sa inyong panonood at sa aking mga sponsor. Ma'am Anonymous ng Pennsylvania at saka Ma'am Jeannie Bryan ng Australia at saka Ma'am Liz Danred ng USA at saka sa iba pa po pang mga sponsor na hindi ko nabanggit. Shout out po sa inyong lahat. Hanggang dito na muna ang ating update kay Ate Rona.
Maraming salamat po, ma'am. Thank you so much.
Salamat po.